Paano kung hindi nag Extinct ang Titanoboa? Ano kaya ang mangyayari sa ating mga tao? Magiging payapa pa kaya ang ating buhay ngayon? Alright, kumusta mga kaibigan? Welcome sa Arvin Polo T V. Ang pinakamalaking ahas sa ating mundo ngayon ay ang anaconda. At ang pinakamalaking buwaya naman sa ating mundo ay ang Cassius. At ito'y tumitimbang ng isang tonelada. Dambuhala nga ang mga ito kung iisipin. Pero magugulat ka pag nalaman mo na ang dalawang higanteng ito ay isa pa lamang mga baby kung ihahambing sa mga nilalang na dating nabuhay sa ating mundo. At ang halimbawa dito ay ang kronosaurus at ang titanoboa. Ang dalawang ito ay dati nang naging napakalaking banta sa buhay ng mga hayop na nakatira sa kalupaan at sa katubigan. Ngayon ang tanong, paano kaya kung nabubuhay pa sila ngayon sa ating panahon? Makakasurvive pa kaya tayo o talagang katapusan na ng mga tao? Kaya naman sa video na ito ay aalamin natin kung saan at kailan sila nabuhay sa ating mundo. At tatalakayin din natin ang kakayahan nilang taglay. Pagkatapos dalhin natin sila sa ating mundo. Medyo exciting ang kwentuhan natin ngayon. Kaya naman simulan na natin. Pero teka, hihingi lang sana ako ulit sa iyo ng pakisuyo. Please subscribe Miranda Miner for more free tutorial about cryptocurrency. Nasa comment section ng link ng kanyang channel. Alright, back to the video. Bago tayo sumakay sa time machine, ay alamin muna natin ang mga abilidad, kakayahan ng dalawang halimaw na ito at magsimula tayo sa Titanoboa. Ang sinaunang ahas na ito ay nabuhay sa ating mundo fifty-eight million years ago. At ayon sa mga siyentipiko, ten million years itong nabuhay sa ating mundo. Oo, at ang haba nito ay umaabot ng halos thirteen meters o forty-three feet at tumitimbang naman siya ng tonelada. Isa itong halimaw kung matuturing at ito ang illustration kung gaano talaga siya kalaki. Mas mahaba pa rin ang Titanoboa kumpara sa dalawang adult na giraffe na nakahiga. Ito pa ang isa. Pagmasdan mo ang dalawang vertebrae na ito. Ang nasa kaliwa ay mula sa anaconda at ang nasa kanan naman ay mula sa Titanoboa. At ayon pa sa pag-aaral, ang pinakamahabang ahas ngayon sa ating panahon ay kalahati lamang ng sukat ng Titanoboa. At ang mas nakakabilib pa, kaya niyang i-expand ang tiyan niya ng halos three feet. Ibig sabihin, miski baby hippo ay kaya niyang lunukin ng walang kahirap-hirap. Makikita at nakatira noon ang Titanoboa sa mga madilim na ilat at ilog. Kung iisipin, isang napakatinding killer ang Titanoboa. Kaya niyang kumitil ng kalaban sa pamamagitan lamang ng kanyang napakatinding yakap.
Ang lakas ng nililikha niyang yakap sa kalaban niya ay katumbas na ng isa't kalahating bigat ng isang mahabang tulay sa ating panahon. Oo, at kung kakalkulahin ng lakas ay ito'y aabot ng twenty-eight kilogram per square centimeter. Ngayon dumako naman tayo sa kronosaurus. Ang bunganga ng creatures na ito ay binubuo ng napakaraming maliliit na ngipin at ang sukat naman niya ay hindi nalalayo sa sukat ng orca na mas kilala sa tawag na killer whale. At para lubos mong maunawaan, ang haba ng kronosaurus ay mahigit ten meters o thirty-three feet. At ang timbang naman niya ay umaabot ng labing dalawang tonelada. At ang itsura niya ay kaparehas ng itsura ng buwaya sa ating panahon. Oo, ang kronosaurus ay parang pinalaking version ng buwaya. Mabilis din itong kumilos at mahusay din manghuli ng kanyang bibiktimahin. Ganun pa man, meron din siyang powerful ribcage, apat na palikpik at maliit na buntot. Sa kabilang banda, makikita na napakahaba ng bunganga niya. Ibig sabihin pag nakagat ka nito ay wala ka ng pag-asa pang makaligtas. Pero ang tanong, naglaban na ba ang kronosaurus at titanoboa? Ang sagot ay hindi. Dahil ang dalawang ito ay nabuhay sa magkaibang panahon. At kahit sabihin natin sa iisang panahon sila nabubuhay, ay di pa rin sila maaaring maglaban. Dahil ang kronosaurus ay nabubuhay at naninirahan sa malamig na dagat. At ang titanoboa naman ay nakatira sa mainit na klima. Ganun pa man nung nabubuhay sila ay sila ang pinakasalot sa kani-kanilang mga lugar. Ngayon isipin mo o imaginein natin na hindi sila nag-extinct o nabubuhay pa rin sila sa ating panahon. Tignan natin ang mga mangyayari. Ang titanoboa kung hindi siya nag-extinct ay malamang nakatira siya sa equatorial tropics o sa mga may mainit na klima, kagaya ng Colombia, Venezuela, Brazil, Ecuador, Peru o di naman kaya sa Panama. At kung mayroon ng titanoboa sa lugar nyo, ay malamang maglalagay ka talaga ng matataas na bakod o di naman kaya di kuryenteng mga kawad. Sa kabilang banda, hindi naman pa pwedeng mabuhay ang ahas na ito sa syudad dahil wala naman itong tataguan dito. Pero malaki pa rin ang posibilidad na magkubli ito sa mga tagong lugar kagaya sa mga kanal o di naman kaya sa mga balon. At pag nangyari ito, ang kanilang pangunahing pagkain ay walang iba kundi mga daga. Sa katunayan, ang mga ganitong ahas ay hindi interesado sa mga tao bilang kanilang pagkain. Sa palabas na anaconda, makikita na tao ang palaging kinakain ng ahas. Pero sa tunay na buhay, bibihira talagang kumain ang ahas ng tao. At di malabong ang titanoboa ay kaparehas lang din ng anaconda dahil magkamag-anak nga sila. Samantala, sa laki ng titanoboa, ano kaya ang kanilang magiging pangunahing pagkain sa ating panahon? Siyempre, walang iba kundi mga alligators, mga pagong, river dolphins, at pati ilang mga hayop sa kalupaan ay walang takas dito. Biktima rito ang manatees, tapirs, cougars, jaguars, caimans at marami pang iba.
At sa katunayan, di na interesado ang ahas na ito sa mga isda dahil malamang sawang-sawa na siya dito at ang resulta ng pagpaslang o pagkain niya sa ibang mga hayop ay masisira na ang food chain. Dahilan ang ilang mga hayop ay magmamigrate na lang sa ibang mga lugar dahil sa takot. Ngayon ang Kronosaurus naman, isasalantain niya rin ang kanyang lugar. Noon ang paborito niyang lamunin ay ang mga pagong at ang sinaunang nilalang na Plesiosauria. Ngayon sa ating panahon ay malamang ang pupuntiryahin niyang kainin ay ang mga malalaking marine mammals, kagaya ng mga whale at iba pa. Di man niya ito kayang lunukin ng buo pero may kakayahan naman siyang punit-punitin ito. At isa pa, magiging banta rin ito sa mga mangingisda. Mag-aalangan na silang mangisda dahil umaaligid lang sa ilalim nila ang halimaw. Ganun pa man, kung ang Titanoboa ay merong napakatinding balat, ang Kronosaurus naman ay meron namang napakatinding ngipin. Sa ngayon, ang nag-iisang ngipin na ito ng Kronosaurus ay nagkakahalaga ng sixty-five thousand dollars o three point three million peso per kilo. Oo, mas mahal pa ito sa ginto. Ngayon ikaw, tatanungin kita, anong paghahanda ang gagawin mo kung sakaling mabalitaan mo na mayroong Titanoboa o Kronosaurus sa lugar nyo? Aantayin ko ang komento mo sa baba ng video na ito. Alright, once again, this is Arvin Polo T V. Hindi lang ito basta ikinuwento. Ito rin ay nakakapagpabago ng pananaw mo sa buhay. Thank you and see you on my next video.